Di nyo carry ang puppy ni Mama Fiona, enjoy na enjoy ang bago niyang bed.
Wow!
Nabanggit ko naman na sa inyo guys sa mga previous video natin na si Mother nga meron rin talaga siyang i-adopt na puppy mula nga dito sa mga puppies ni Mama Fiona. At eto nga yung guys, yung puppy na to, at alam nyo ba si Mother na love at first sight talaga sa puppy na to? Dahil nga nung makuha natin ang mga puppies ni Mama Fiona mula sa tubuhan, talagang etong puppy na to talaga yung nag-caught ng attention niya. Kung nanonood nga kayo sa amin noon pa at kung nasubaybayan nyo nga yung pagkuha natin sa puppies ni Mama Fiona, kilala nyo na nga itong batang to. Pansin na pansin rin nga talaga siya sa mga videos natin kasi nga kahit nung puppy pa siya talagang naiiba yung kulay niya. Nung sobrang liit pa kasi talaga nila guys at pikit na pikit pa sila nung time na yon, talagang gray na gray ang batang to. Yung kulay talaga niya guys, literal na abo talaga, kaya naman nagustuhan agad siya ni Mother. Nung time na yun nga, sabi ko naman sa inyo, pikit pa talaga sila, pero ito na nga yung napili ni Mother na puppy. Tapos ang nakakatuwa pa guys, nung magmulat na nga sila, Diyos ko, ang batang to blue ang mata. Pwede nyo nga panoodin yung mga previous video natin kasi pinakita ko nga dun guys yung mata ng batang to at zinum pa talaga namin kasi blue na blue talaga ang mata niya. Kaya naman mas na-amaze pa talaga kami dito sa puppy na to kasi paano naging blue yung mata niya, 'di ba? Nung time naman na pinapasok na ni Mother itong mga puppies ni Mama Fiona dito sa loob ng ating tambayan or ng off-leash area ng ating pack members, dito nga nag-umpisa rin na ma-in love si Mother sa personality naman ng batang to. Kasi ang batang yan guys, may pagkamahiyain nga siya pero sobrang lambing rin talaga. Anyways, balik nga muna tayo sa video. Eto nga, dahil ipapasok na natin siya ngayon sa loob ng mansyon at syempre magiging official part na rin siya ng ating pack member, kaya pinaghandaan talaga to ni Mother. Umorder pa nga siya guys ng ganitong bed kasi alam nyo naman at experience na talaga natin kay Brindel na nilalamig talaga sila kapag pinapasok natin sa mansyon. Yun nga po ay dahil hindi talaga nila kaya makipagsabayan sa mga huskies dahil nga syempre ang huskies double coated yan. Dito rin nga siya pinuwesto sa dating room ni Leon at ayan, inihiga na rin nga siya ni Mother dyan sa higaan niya. Diyan na nga siya diniretsong binaba ni Mother para kahit papano ay malaman niya na dyan siya dapat humiga at ma-feel din niya yung feeling kapag dyan nakahiga. Kapag kasi dyan siya pumwesto, hindi talaga siya masyadong lalamigin since yung tiles nga ay nakakadagdag sa lamig. Kaya nga noong tatlo pa silang humihiga dito, talagang si Mother nilalatagan pa silang lahat para lang hindi sila lamigin. Kung mapapansin nyo rin nga, dalawang bed yung binili ni Mother kasi yung isa nga ay para sa isa pa nating aspin na nandito sa mansyon. Kilala nyo naman na siya guys, walang iba kundi si Brindel na napakakulit talaga. Syempre naman, hindi makakalimutan ni Mother na ibili itong una niyang aspin na Junakis na si Brindel. Alam nyo ba, halos mayat maya rin talaga i-check ni Mother itong si Brindel kung nilalamig ba siya dito sa pwesto niya. Kasi nga minsan nahagi pala siya ng electric fan tapos nagwawala siya basta nga makaramdam siya ng lamig. Dahil rin nga dito siya natutulog sa loob ng kanyang cage, dyan na rin nga ni Mother nilagay yung bed niya. Yes guys, simula po nung pumasok dito si Brindel, kahit nung maliit pa siya, andyan na nga po yung cage na yan. Pero guys, ang nakakaloka si Brindel, dyan rin nga daw po umiihi sa cage niya na yan. Kaya naman daw yung kumot na nilalatag ni Mother dun sa cage na yon, Diyos ko, palaging mapanghi kasi palagi niyang naiihian.
Anyways, kung magtataka kayo kung bakit hindi naman natin binilhan yung iba nating pack members. Paano ba naman kasi guys kung bibigyan natin sila, wala pang 5 minutes, Diyos ko, talagang walsag-walsag na yung bed na yan sa ating pack members. Hindi talaga pwede kasi sa pack members natin yung ganto kasi talagang sinisira-sira nila yan. Anyways, balik tayo dito sa puppy na to kasi hindi ko pa nga po nasasabi sa inyo kung ano ba yung pangalan na napili ni Mother para sa kanya. Alam nyo ba, nahirapan din kasi talaga si Mother na magpangalan dito sa batang to kasi gusto talaga niya yung pangalan bagay sa kanya. Kasi sabi ko sa inyo guys, napaka-unique talaga ng personality ng batang to. May pagka-shy type kasi talaga siya pero sobrang lambing rin, tapos sobrang masayahin rin naman kapag nakilala ka na nga niya. Or kapag comfortable na talaga siya sa'yo. Kaya naman sabi ko kay Mother, ang ipangalan na lang sa batang to, Maria Clara. Pero kasi ayaw niya guys. Kaya naman ang napiling pangalan para sa kanya ni Mother ay tentenenen, ladies and gentlemen, meet Britney. Yes guys, Britney Spears ang napangalan ni Mother dito sa puppies na to. Pero feel ko bagay rin naman talaga sa kanya. At isa pa rin nga sa reason ni Mother ay para hindi rin naman daw nagkakalayo yung pangalan nila ni Brindel. Kasi nga syempre sila ni Brindel galing rin talaga sa isang family tree. Alam nyo naman na ang batang to, pamangkin po siya ni Brindel. Kaya naman yan guys, i-welcome natin si Britney as bagong member ng ating pack members. O diba, talagang growing family na tayo and unexpected talaga kasi usapan ni Mother, Diyos ko, hindi na talaga namin padadamihin pa ang mga to. Pero wala tayong magagawa, talagang padami tayo ng padami. Anyways, balik tayo sa video. Ayan guys, in-enjoy rin naman ni Britney kahit papano yung kanyang higaan. Diyan rin nga talaga siya humihiga-higa guys ngayon, pero tingnan natin sa mga susunod na araw kung anong magiging itsura na ng higaan na yan. Nung kinagabihan nga, pumasok ulit si Mother para puntahan nga itong si Britney at in fairness, dyan talaga siya nakahiga sa higaan niya. Bumangon nga lang siya talaga agad para sumalubong kay Mother. Tapos ngayon rin nga, papalabasin ni Mother itong si Britney. Inabutan niya rin nga muna ng pagkain yan pero hindi nga siya kumain since nauna talaga yung pagsalubong niya kay Mother. Nung lumabas naman siya sa kanyang room, ayan, talagang napatigil siya at napaatras sa takot niya sa pack members natin kasi nagsitahulan sila. O diba, kinailangan pa talaga ni Mother na buhatin siya para makalabas nga siya talaga ng tuluyan. Gaya rin nga kasi talaga guys ni Brindel, bago nga sila matulog sa gabi, minimake sure ni Mother na mapalabas nga sila para makapag-potty. Inuna nga lang nilang palabasin si Britney, tapos syempre sumunod na rin nga si Brindel kasi hindi naman yan magpapahuli. Alam na alam naman na rin kasi talaga ni Brindel ang routine niya, kaya naman kapag hindi mo yan pinalabas sa oras, Diyos ko, mag-iingay talaga yan. Tapos si Brindel para talaga yung may sariling orasan guys, alam talaga niya kapag oras na ng labas niya. Di ka talaga niyang titigilan guys, mag-iingay na mag-iingay hanggat hindi mo pinapansin. Habang nandito nga sa labas, ayan, nangangain pa talaga siya dyan ng mais. Alam niyo naman si Brindel na ipakita ko na sa inyo guys sa mga previous video natin na favorite na favorite niya ang mais at ang galing din talaga niyang mangain. Kasi nga hindi niya talaga kinakain yung pinakabusil at unti-unti lang niyang kinakain ng maigi yung pinakalabas. Pero dahil alam natin na minsan nagiging aggressive talaga si Brindel pagdating sa mga ganyan, sinaway nga ni Mother itong si Britney nung lumapit siya kay Brindel kasi nga baka awayin siya nito. Kapag kasi kumakain Talaga si Brindel, ayaw niya nang kinukulit-kulit siya. Pero sabi nga ni Mother, madamot lang daw kasi talaga itong si Brindel, kaya naman ganyan siya. Anyways, after nilang maglaro ng konti sa labas at magpati, pinapasok na rin naman silang dalawa. Tama naman, kumain na rin nga itong si Britney dito sa loob. At alam niyo ba guys, in fairness dito kay Athena, kahit alam natin na may pagka-aggressive talaga siya at may pagkamaldita, hindi naman niya inaaway itong si Britney, nakatabi lang mismo ng kanyang room. Pero yan nga guys, at i-update ko na lang kayo sa mga susunod na video kung magiging okay ba si Britney dito sa loob ng mansion.